Hello guys, ngayon ay makulimlim yung ating panahon guys. So, ngayon ay mag-share lang po ako guys. So, iwasan po natin guys maggawa ng content na mga nasunog. Nasu kahit anong klaseng sunog guys, nasunugan ang bahay o kaya kung makikita natin along the highway na may sunog, wag na wag po natin yung gawing content guys. Pero alam nyo ba guys, isa yan sa pinaka inaayawan ng Meta na ating ipopost guys. Dahil kapag yan ang ating ipopost, yung sunog na yan guys, hindi muna tayo makaka-receive ng invitation yan. Kaya iwasan po natin ang mga content na ganito, lalo guys yung mga ano uh, mayroong duguan. Bawal po natin yung mga disgrasya. Iwasan po natin yan guys. Kasi ngayon guys ay nakapanood ako ng isang big content creator, nag-live po siya ngayon dahil sa sunog. Pero parang ang napanood ko guys na live is parang late na yon kasi naganap ang sunog ay parang nung last week pa sa mga museo guys ng mga Muslim. So iwasan po natin ang mag-content ng may nasunugan hanggat maaari kung gusto natin na ma-invite tayo dito sa Facebook, magkaroon tayo ng earnings dito sa Facebook, iwasan po natin ang pagpupost ng mga sunog. Hindi lang sa sunog guys, marami pa kalamidad. Yung bagyo, binabagyo, iwasan po natin yan. Yan po ang isa po yan sa mga yan ang ayaw po ni Facebook na ating ipopost o ni Meta. So, uh, sana po ay mayroon tayong napulutan na aral dito, yung mga bawal. Iwasan na lang po natin yung mga bawal para hindi tayo, na hindi tayo magtataka bakit ang tagal-tagal na natin dito nagba-vlogging o nagre-reels pero hanggang ngayon hindi pa rin na-invite kasi may mga naririnig akong ganyan. Pero kung titingnan natin yung mga naipost natin, nakapag-post tayo ng mga bawal, yun yung mga tatanggalin natin para ma-invite tayo. Kaya yung mga yung shared ko na to guys, iwasan natin hanggat maaari para tayo ay uh, ma-invite tayo dito.
Sa bagong monetization guys. So yan na muna guys, yan ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Sana ay nakatulong po sa ating lahat at maraming maraming shout out nga pala sa lahat ng mga, mga bagong nag-follow sa akin. Salamat po sa inyong pagtitiwala at saka pag-share nyo sa aking video. Salamat din guys. So God bless sa atin. Magpatuloy lang po tayo dito sa Facebook world. Ano, mag-enjoy lang tayo dito. Keep on posting, uploading, engagement. Ganun lang po gawin natin. Text post, picture post, gawin lang po natin para tayo ay mapansin. Bye-bye guys.